Guys, magandang araw. Maganda ang panahon ngayon. Iinit yata. Kahapon uminit na rin. Maaga akong gumising kasi nagagayat ako ng ubod. Gigisahin ko, babaunin namin sa bundok. Kasi ngayon, turno ko rin magkupra. Bago bumagyo, nagsungkit na kami ng nyog. Tinapos namin pagsungkit pagkatapos din ng bagyo. Madilim pa, nagsimula na akong maggayat nito. Tagal pala. Saan?
Eh, paatod mo ba ako sa
Saan? Nanabatan mas Julius?
Yeah. Yan pati ni Julius no trapal na na eh.
Ha?
Baka iwarat ka to sa trapal duman. At ada kakarga na ni sa tricycle hini, hinali pa.
Hadaw daw.
Hindi. Sa kato kay iwaltak sa saro niyo.
Pag winalatod bas tricycle, baka mawara.
O sa tricycle din. Eh, dandara nga ito igde.
Kaya man makabalyo?
Diyan to eh, kuyan sa ano.
Adventure time tayo ngayon. Paakyat.
Ano kung paghapon madumang kita.
Simula, paakyat pa lang. Ha?
Masasarang payag ta. Paghapon-hapon na.
Oo.
Makura kang gulayon.
Maibaba kita pagkatapos na paglukad.
Ang dakos na.
Yeah.
Ano?
Na mag-uhan ko, nagtaragas bitis ko. Ang legs ko nagtaragas.
Kaya nga na. Ha?
Nagtaragas legs.
Iyo ta. Di na. Iyo.
Aban-aban ako.
Di nagtaro.
Di na exercise. Luway-luway. Tanghali na dapat ang akyat dito maaga. Para hindi ganun kainit.
Kaya. Amay-amay siya ang di. Bagang dinagdagan lamang sa darata.
Ina man na. Hirak sa imaw.
Araw na.
Testing ulit yung tuhod natin ngayon ah.
Whew. Kaya? May mga dala ko igden sabon. Shampoo. Ako nagkarigos ko sa udma. Kamu sige pahingalo. Ako di ko kapahingalo ah.
Yung pangalo ka, ano na yan, bal? Yan ko na ibal. Ilaag ka ba magkuya si kuya anong ang puti bado ko.
Ang ulam namin. Ginisang ubod. Ubod ng sarap. Hindi gaano apektado dito, no?
Hindi.
Ang nyog. Palit-palitan ng dala. Ako kaya ko to kasi hindi ko na kailangan hawakan to eh. Yung dala ko. Grabe panghinang. Ay, ayun. Ako daw kuya. Ano pamando ko?
Ano? Hmm. <laughs> Dito nga. Saan ka dadaan ba? Kami dito, oh. Ano maling pagdumag ka ba? Sabi sa Kapad.
Huwag na, kainitan na. Di na, tas hindi gaanong... Oo. Matarik.
Oo, dyan.
Pag mahulog sa kong daradara, ikaw na daw gamit ka niya.
Ari.
May, may na akong pang... <laughs>
Ako na na. Si Dena, Dena na.
Manalaman kung kapot na ay kamot na bakante.
Ay, katiwagan. Ay, lang.
Naninigas ang legs ko.
Ang tuyo pa kong kambal, mahapit ko dyan.
Dumaan kami sa detour. Doon kasi masyadong matarik. Dito, alalay lang. Kayang-kaya ng mga katulad kong isang kembot na lang, senior na. Pero kung lagi yata ako nga practice, hindi gaano hirap.
Dala yan naman yung banong.
Kakala ko mo sa mga manok ng ligban.
Okay man da baga.
Dahil mga bawasan.
So mga pato.
Na ano?
So kinsing siwo.
Ako mo nga na ko yan masok mga suwo.
Pitunas na.
Nagradan man.
Dahil man nagkagaradan. Ang hiling ko nagkagurotom so.
Naatong to.
Nag nagurotom so ayam so ikos. Iyo na pagbalingan.
Naatong nga isusumo naatong to. Sa kaligar ba? Kaya na nag sa serum. Nga pag mati ako tala ko hopya ako ng maray.
Adaw, gutom-gutom na.
Hindi eh.
Ah.
Kasobrang pabalik-balik <laughs> hindi.
Panghi masyado kang sombrero ko ne. Panulo ne. May tawid kang lana nalingawang kuan. Lana. Pili. Naputol yung puno ng pili ah. Yung isa still standing. May mga bunga pa yung pili. Pag naghanap ka dyan, makakuha ka pa. Pili. Nagkalat ang buko. Hey guys, oh. Ito na tayong buko. Buti may itak ka. Malinghod kaya yan pa?
Iyo.
Baka lukado na.
Eh, reason marunong.
Nakikihinga kami malinghod.
Taka na mga yan ay mandaraan. Napagod ko tabak.
Kasi an.
Sige, yes. Magmagotod na naman ka. Tabak niya. Kulot-kulot na.
Oh. Lukado na niya.
Ako doon eh.
Oo.
Magkaan.
Matagas na an. Sayang mangkaan.
Eh. Ano?
Ito niya na man sa baak na to.
Ano, di ba ito na?
Ay, iyan. Okay, okay yan.
Karin ba man deh ma pangit naman baka. Hmm.
Tamis. Sarap pa.
Na. Ito na maagis, Julius.
Eh, Mag-abot ni Julius naman, depak mo na ka kuya.
Ay, pa nag gigi, gigisapas na. Panunali ang tubig.
Ang arin.
Mayo bagang tubig. Nasa tuktok na kami. Ito yung daan na banayad lang. Doon sa kabila, yung ang noo mo halos didikit na sa lupa. Sa sobrang tarik. May mangilan-ngilan na natumbang nyog. Doon sa magtukon meron daw. Natumba kaya yung ubo dinala ni Banong. Yung niluto ko naman. May ulam kami ngayong baon. Pati siya, nagbaon din. Kadakol, hindi yung panggako, panggatong na ano, tumlong. Marami pang ibon. Ay, nakasurvive din. Galing. Doon tayo nang galing. Sa baba. Maganda tong pangtunaw ng taba. Iniwan na ako ng dalawa. Nainip na kasi yung forty-five minutes na lakaran, magdadalawang oras na kami. Naninigas kasi legs ko.
Bihira na kasi akong makapunta ng Himagtukon. Minsan na lang makalakad ng malayo. Tapos, biglang ngayong araw, paakyat. Kaya talagang maninigas ang legs. Pero kaya pa naman. Gulets! Dahan-dahan lang. Talaga. Hindi na kayang makipagsabayan. Sayang naman kasi kung ibibigay ko sa iba tong torno ko. Nung nakaraan binigay ko na sa iba. Kasi malapit nang magtaniman, kailangan namin ng budget. Kahit pang patraktor lang sa Himagtukon. Ang budget namin doon pang patraktor umaabot minsan ng six thousand. Dito naman sa Binanuahan, ang pagpatanim budget namin tatlong libo. Yung pagpatraktor tatlong libo din. Kaya yung makukuha namin dyan, yung magiging parte namin, ilalaan ko na sa pagpatanim. Dapat sana panglagay sa tindahan. Pero unahin na muna yung pangpatanim. Saka itong dalawa, meron na silang subject na, yung dalawa kong estudyante, meron na silang subject na water survival. Kailangan daw ng life jacket. Eh, dalawa sila. Kailangan namin bumili ng dalawang life jacket. Hindi pwedeng hindi. Kailangan talagang mabili. Kaya kunting tiis panimpa. Kakaraos din tayo. Si Auntie Nelia mo na una na. Ay! Baka bumaba ako sa ano na. Pagtapos na. Kasi pag ganitong mabagal akong lumakad, may dala-dala pa ako.
Hirap talaga. Malinis yung mga nyugan ngayon, oh. Liwanag. Ah, bagong hawan yata to. Pero nakatulong din yung bagyo para lumiwanag yung mga ilalim ng nyugan. Mga supplies namin sa loob ng ilang araw. Kunting tiis-tiis na lang. Kakaraos din tayo. Makagraduate lang tong dalawa ko. Kung kaming dalawang mag-asawa na rin lang, kayang-kaya na namin. Simula January, ang pag-iipunan ko na naman yung pang board exam nila kahit malayo pa. Nakaprograma na yan kasi wala kaming mapagkukuhanan. Kailangan mag araw-araw makapagtabi tayo ng kahit fifty pesos, twenty pesos sa loob ng isang taon. Kasi dalawang taon na lang, graduate na sila. Dalawang taon din yung pag-iipon na natin. Isang taon, isang tao. Dalawang tao, kaya dalawang taon. Lapit na tayo. Ito na lang kopra, magandang pinagkakitaan ngayon ng mga magsasaka. Kaso nga lang, bibilang ng taon to bago makarecover. Hindi ganun kalakas ang bagyo dito sa amin. Kaya lang, lamog sila. Kasi biruin mo ba naman, eighteen oras bago umalis. Saan ka pa? Talaga, lamog na lamog. Hindi katulad nung araw na alala ko. Kalahating oras. Wala na. Tapos na bagyo. Ngayon, eighteen oras. Pero kaya namin yun, eighteen oras. Ang kinain lang namin tinapay saka mainit na tubig.
Kasi pag ganyan parang hindi ako maka taranta ako. Ninenervyos ako sa bagyo. Unang-unang hindi ako mapakali yung mga alaga naming hayop sa kubo. Pero sabi ni Banong, okay naman daw. Parang wala nga daw nangyari sa mga alaga eh. Yung ibang mga sisiw nga lang, nagutom ng dalawang araw yung mga alaga namin. Yung sisiw namin kinse, yung mga sisiw ng pato. Yung kinse, pito na lang daw. Ito ang mahirap pag pababa na may dala. Mas maayos-ayos pa na may dala ka pataas. Ito, pababa na kasi tayo. Nasa kabilang bundok na tayo. Malapit na. Isang may-ari na lang ng lupain. Nandun na tayo. Yun na lang aakyatin natin. Ako na hore. Kung may mawala, mawalaton mo yan.
Eh, pag makaabot mo ito pa.
Eh pa, sama mo yaon na dyan.
Sama mo. Oo. Oo.
Bitbiton mo. Sige, salamat. Labahan ko ng kopya ko. Binitbit na ni Julius. Inabutan pa tayo. Labhan ko tong sombrero. Kasi pasaway yung pusa namin. Umihian. Kaya pala kahit saan ako pumunta, mapanghi. Nasa sombrero ko pala. Napakalinaw ng tubig, lamig. Ay, sarap. Guys, nandito na tayo sa lugar ni tatay. Nauna na sila. Ako pinakahuli.
Apektado. Habang tumatagal ang mga natirang bunga niyan sa taas, paisa-isang babagsak yan. Dahil sa lamog. Nandiyan na sila. Tatrabaho na ako. Ito pa. Oh, ano to yaon ni Igde? Claudio. Oh, si tatay ito ni ano? Tatay ni Pipa.
Hindi na naman sila main kasi halit ka na.
Iyo.
Hindi man talaga naagahan. Kaya sana pang mata, ganyan na. Ay, ay, kitang kasubok-subok na.
Kasalang ka na tulos ha.
Kaya ta, naghanapan kong maluto pag abot ko.
Hindi mo nakadarang maluto.
Kaya, yaw, kasi kayo nagadara ko maluto ta. Mauran, ngunyan ako mainit, hindi na masap na. Mainit naman.
Dahil naguturo.
O pinakarahay nga na yan. Ndakaan kung marain. Rali ang bagaan ato.
Yan ang tinatawag na ubod ng sarap.
Ubod, ang sarap.
Gusto ko kaya ubod sa puti.
Ubod ng puti.
Kakulor kang gatas. forty.
Kurenta atado.
Mm.
<laughs>
forty. forty ano pa dahil? forty. Ako rin naman am.
Mga kurang may pang may tagama ko dyan pang tahop sa bunot.
Kol, kol.
Kaka naman tata sa duwa. Sa kulang ang ano an.
Mm.
Pero ka mas na nag-training dyan yan.